Yun. Nakamute pala. <laughs> Salamat po, no? Magandang umaga po sa inyo lahat. So tayo po ay magbibiyahe. Go.
Viale Montello.
Po tayo. Yan, meron na tayo. Salamat po. Buti lang sinabi ninyo. Naka-off po yung aking mic. Ito yung aking mic. Para hindi masyadong distraction. Nilalagyan natin ng filter yung microphone.
So ito yung ating dinadaanan, yan o.
Prossima Next stop.
Yun. Tram yun, tram.
Piazzale Baiamonti.
So ganito po mga building dito sa Milan. Ayun. So salamat po sa lahat ng uh, sumusuporta sa ating channel. Pagpalain po kayo ng Panginoon at ingatan tayo sa ating biyahe. Makarating tayo sa ating paroroonan. So nag-live lang tayo ng konti.
Fermata. Stop.
Yan.
Piazzale Baiamonti.
Yan. Pag sinabing fermata stop, uh, yung bawat station tumitigil. Nagpipick up ng pasahero at bumababa. Dito ako sa lugar ng Paolo Sarpi po ito. Kasi meron ditong Chinatown dito sa lugar na ito. Hello po, Brother Owen. Maraming salamat sa iyo sa pag-share ng lugar ng Italy. Ingat po. Salamat po, Rosalia Ditalo. Yan. Mga building. Samahan niyo ako na silipin natin ang Milano. Pero ito po ay papuntang trabaho ko na. Makikita niyo yung dinadaanan ko. Ito everyday na sinasakyan ko. So kita naman ninyo yan.
Prossima fermata. Next. Via Parini, Via Ferrari.
Yan. Wala akong katabi. Kanina walang pasakay-sakay, pero nasa Capolinea ako nasakay. Pag sinabing Capolinea, yung pinakadulo, sasakay ako malapit doon sa pinakadulo. <laughs> Kaya ang travel ko ay thirty minutes. Okay lang kasi sometimes pag ako nagbibiyahe, limang transfer. Sakay ako ng autobus, sakay ako ng metro, palit ako ng unang metro green, second transfer na metro is red, another transfer is yellow, another transfer itong sasakyan ko, panglima. So ang ginawa ko ngayon, tatlo lang transfer. Mula doon sa bahay, bus, metro na green, at itong tram. So ang kagandahan, hindi na ako mapapagod palipat-lipat.
Fermata. Stop. Via Parini, Via Ferrari.
Kasi una, siksikan pag ganitong umaga, marami nagbibiyahe. Ayan. Salamat po sa inyo pong concern. Ingat din po kayo.
Magandang hapon. Hapon na pala dyan sa Pilipinas. Oo, two o'clock sa Pilipinas. So dito ay eight A M na. So ang trabaho ko po ay nine, nine, nine A M ang time. Oo. Walang kasi ng sakay. So ito ay lugar ng Pratini. Dito sa lugar ng Pratini, kung kayo po ay makakadaan, dito may nagtitinda ng pandesal. Kaya nga lang malayo doon sa aming bahay. Kaya yan, dinadaan ako papuntang trabaho. So pasyal muna tayo.
Prossima
Minsan pasyal tayo doon sa Garibaldi. Maganda rin doon ang mga building.
Via Farini, Via Zancainin.
Tram. Magkadikit lang. So, ang ganda ng araw. So yan. Melchor, magandang hapon po. Brother, ingat. Samahan ko nawa kayo parati. Salamat sa Diyos. Salamat din sa iyo sa pag-comment. At samahan din kayo ng Panginoon at ingatan kayo sa bawat araw. Ay, maingay, rinig nyo. Yan ang release ng So, ang gulong ng tram na ito ay bakal, ha? Kaya ang dinadaanan niya, release din ng release din ng train. Pero ang tawag dito, hindi man train, eh, tram.
Fermata. Stop. Via Farini, Via Zancainin.
Ayan. So, yan ang mga building dito. First, second, third, fourth. Hanggang fourth floor lang. Ganyan lang katataas ang mga building dito. Yan ay, kung sa atin ay apartment. Yan ang mga bahay.
Prossima fermata. Next stop. Via Farini, Via Anselmi.
Yun, may, may English naman. Ini, ini-English kapag may next stop. Yung tram. So, ilang minuto na ako nagta-travel. So, nine minutes na mula ako na nag-live. So, ten minutes na.
Attenzione!
M due è chiusa tra Cadorna e Garibaldi nelle due direzioni.
Ngayon, tanong ko doon sa ka nating diniscuss kahapon patungkol doon sa
I lavori riguardo ai binari. Usate le altre linee per verifiche del ghiaccio.
banal ang pangalan ng Panginoon.
Alternative su A C M punto it.
Kaya
Attention please. The line is closed between Cadorna and Garibaldi in both directions.
tayo ay mag-ingat sa pagsasabi ng mga pangalan ng Diyos. Ano?
Please
Alam niyo, napakaganda uh, mag-discuss.
keep the line on your journey.
Anyway, pag may mga kayo may mga tanong, ilagay lang po niyo sa comment section.
Alternative station at station three.
Pag binabasa ko yun, ay bibigyan natin ng magandang discussion. Napakabuti din ni Brother Romeo, no? Ang dami niyang pinapakinggang mga nagtuturo patungkol sa Biblia. At ang kagandahan naman noon, dahil malimit din siya sa atin, ano, na nakikinig at nagbibigay din ng kanyang opinion doon sa mga narinig niyang mga ibang nangangaral. Basta ho tayo ay nasa aral at turo ni Kristo. Doon lang po tayo.
Fermata.
So, hindi ako makapag-share ngayon ng malakas kasi nasa tram tayo.
Stop. Via Carine, Viale Stelvio.
So, sasamahan lang po niyo ako sa pagbibiyahe. Dati po kapag may dalang sasakyan yan, on the go tayo, on the go. Pero dito tayo on the go na rin, pero nagko-commute lang tayo. So, pinapakita ko lang yung dinadaanan ko. Yan. Halos pare-parehas, di ba? Pero yung pinaka ground floor niya, may mga negosyo o store, tindahan, o kaya mga bangko yan, katulad ito, may credit card.
Next stop.
Yan.
Marciapiedi M tre.
Okay. Sino pa na dito? Salamat po sa inyong pagsama. No? Alam ko nga pala. Sayang wala tayong discussion no? Kasi wala tayo sa studio. Anyway, kung ako po ay magla-live pag break time, maiksi po yung thirty minutes. Anyway, pwede naman natin magbigay ng konting kaalaman kahit ten minutes ano, para hindi mawalan tayo ng pag-aaral. Alam niyo po, napakalawak ang kasulatan para makuha natin lahat ang kabuuan. Pero makikita natin yung kagandahan ng salita ng Diyos na tayo tinutulungan sa mga bagay na pang-spiritual.
Malinaw po ba ang dating sa inyo? Kahit medyo maingay yung takbo ng tram. Paki-comment nga po. Ito, may tsakini na. Baka makasabay ko yung isa kong kasama sa trabaho. Saan? Ay, wala. So, mauuna ako sa kanya. So, wala siya. Oh, ganda ng langit. Oh. Blue blue. Okay, paki-like ang video nito. Mag-comment nga kayo, ano masasabi niyo sa akin dinadaanan? Ito ha, dadaanan. Yan. Maganda po. Malinis. Oo, malinis po dito kasi kahit o kalsada, merong tinatawag nitong AMSA. Alam niyo yung Wali na pelikula. Yung tagalinis na machine. Malaking vacuum. One day, pag may nakita tayo, papakita ko sa inyo. Kasi naglilinis yun sa gabi at sa madaling araw. Hindi natin makikita sa araw, pero bihira sa araw. Kapag talagang maruming-marumi, nililinis yun. Pero kalimitan, makikita mo yun sa gabi, sa madaling araw. Di ka napapagod bumiyahe dyan, relax lang bro. Okay, maluwag ang biyahe. <laughs> Maluwag naman. Salamat po. Malapit na tayo sa dulo kasi dulo't dulo yung biyahe ko eh. Capolinea to Capolinea. Pero bago ako dumating ng Capolinea, may dalawa pang stop, dalawa pang fermata. So yan.
Yan ang mga fermata yan. At dito tumitigil, wala nang sumasakay.
Fermata. Quattro.
Hindi katulad sa Pilipinas, pag ikay pumara, titigil mo.
Sinistra.
Dito walang ano, mag, ano lang, mag, uh, babas uh, para yung susunod na station, titigil. Yan. Kasi bawat station, doon ka sasakay, doon ka bababa. Hindi ka pwede dito pumara, oh, para sasakay, hindi.
Ok. Next.
Kahit medyo malayo talaga ang station, doon ka pupunta para makasakay ka.
Ospedale Niguarda.
Pero ang kagandahan dito, bumili ka ng ticket for one month, makakatipid ka. Kasi doon sa daily na magba, magbibilyeto ka o mag-ticket, one, ano, two, two euro, two euro and twenty cents, mahal na po. Dati-dati, one euro lang yung ticket. So ngayon hindi na. Tumaas na lahat ng bilihin. Pati yun. Mm-hmm. Sa live mo kagabi, brother, may mga kapatid tayong parang wala ng respeto, may pangungutya na. Alam niyo po, hindi ko na pinapatulan yung mga tao na. Alam natin na mga walang respeto yung mga ganong nangungutya, no? But tayo, we are here to listen the Word of God para makita natin yung uh, design ng Diyos sa tao. Kung mababasa po niyo yung ano, Efeso two ten, sabi doon, no, nilikha tayo ng Diyos noong pa man na yun ang layo na ng Diyos na tayo nilikha para gumawa ng mabuti. Pero makikita natin yung mga taong yun, sa halip na pumanig sa mabuti, saan sila papanig? Sa masama.
Fermata.
Kasi dinidevelop nila yung kanilang karakter na maging masama ang karakter nila.
Quattro. Ospedale Niguarda.
Hindi sila kawangis ng Diyos kasi namumutya. No? Ang kawangis ng Diyos, marunong magpatawad, marunong magpasensya, naroon yung malawak na pangunawa. Yan, sabi po niyo, no? Dapat hindi ho tayo bastos. Respect to one another. No? So, kung ganun pa man, no? Parang ang kanilang katwiran ay mali eh. Ipinagtatanggol nila yung mga bagay na nakikita sa kanilang mga gawa. So, yung mga ganun tao, hindi yung makadiyos.
Parang sinasabi nila sila ay makadiyos pero hindi naman makita sa kanilang pag-uugali. No? So makikita natin ang taong makadiyos. Makikita natin sa pananalita, hindi bastos magsalita, may paggalang, yun yung sinasabi natin respeto. Kung wala silang respeto, para na rin hindi sila may respeto sa Diyos. Bakit? Yung kaharap mo nilikha ng Diyos eh. Di ba? Eh, yung mismo siya sa sarili niya nilikha siya ng Diyos. Bakit siya magsasalita at gagamitin niya ang kanyang dila sa mga bagay na masasamang salita? Di ba? Kung nalalaman niya na yung kanyang dila ay nilikha ng Diyos, bakit ka magsasalita ng masama sa iyo? So doon pa lang makikita mo ang design ng Diyos sa tao. Kung ikaw ay maka-Diyos, gumagawa ka ng mabuti. Yun ang sinasabi sa Efeso two ten.
Attention! M due è chiusa da nelle due direzioni.
Pakibasa nga po, paki-copy-paste po dito sa ating live, sa live chat, para makita ninyo yung sinasabi ng Diyos.
Quando la linea
Yun ang layunin ng Diyos sa kaya nilikha ang tao.
Line two closed between Caroline in both directions.
No? Huwag tayo magkaroon ng maimpluwensyahan ng masama pag-uugali, sa pagsalita.
This is the track replacement. Please consider other lines to plan your journey.
Just do it what is right, what is good.
Alternative routes on A T M app and A T M dot I T.
No? Yan, salamat. So, kailangan natin lawangan natin ang ating pangunawa sa mga taong walang respeto sa kapwa. Kasi yung mga taong walang respeto sa kapwa, wala yung pagrespeto sa Diyos. Doon natin makikita. Kaya sana huwag kayong ma-stress. Na dati ako'y dumaan dyan. Na-stress talaga ako sa kanila. Pero tinuruan ako ng Panginoon na layuan mo ang mga taong ganun para sabi nga ng Panginoon, hindi ka uh, lapain. Di ba? Na, ba, na ating napag-aralan patungkol doon sa uh, huwag mong ibigay ang perlas sa baboy. Yuyurakan lang ito. At ikaw ay babalik yung mga bagay na banal. Ano? Kaya tayo ho na mga nag-aaralan, kung may sumisingit man sa ating pag-aaral, yan na lang natin siya, no? Huwag tayong magpa-apekto, huwag tayong padala sa bugso ng kanilang damdamin na mapanira, no? Sa halip na tayo ay maging daluyan ng pagpapala. Alam mo ba ninyo yung maging dayo, daluyan tayo ng pagpapala? Sabihin natin yung mga salita na nagmumula sa Diyos. One day, uh, malay nyo, matauhan sila sa mali nilang ginagawa. Basta tayo, huwag magpapa-apekto, huwag tayo padadaya. Huwag tayong uh, gagaya sa kanila. Kung nagsalita sila ng masama, huwag tayong magsasalita ng masama. Hayaan natin sila kung yun ang gusto nila. Basta tayo, nasa panig ng mabuti, gawin natin kung ano yung mabuti. <laughs> Oo, talaga po. Nakaka-stress po, nakaka-stress po talaga sila. Lalo na doon sa mga basher. Kasi pag lalo mo papatulan, ikaw din ang mahirapan. At nangyari yan sa akin. Nahihirapan ako. Minsan sabi ko nga, titigil na lang ako. Ano sabi ng Panginoon? Eh kapag tumigil ka, ikinahiya mo ang aking salita. Ikakahiya ka rin kita sa amang nasa langit. Eh natakot ako. O sige. So magpatuloy lang tayo sa pag-aaral. No? Yun ho ang kagandahan. Malapit na yata. Tayo ay magsosona. Baka tayo makalampas. Oh, tinitingnan ko nila. Ah, malapit na. Baba tayo. So, may nagsona na pala. Kasi kung wala nagsona, yun. Okay. Lipat tayo. Hayaan mo na yan, bro, Brother Owen. Yung mga huwag humatol. Tama po yun. Huwag tayong humatol sa kanila. Hayaan natin ang Diyos ang humatol. Oh, so, bababa na tayo. Bababa na tayo. twenty-four minutes. Mabilis-bilis ang biyahe. twenty-four minutes. Pero maglalakad pa ako. Kaya sabi ko thirty minutes. Tama na. Okay. Okay, narito tayo. Alright. So, yan ang aking sinakyan. Bye-bye. Bye-bye na sa ating uh, <laughs> sinakyan. Okay.
Ito tayo sa kontram na. Pabanggain tayo? Hindi naman, no? <laughs> Ayan, pabalik are. So, pag pagbalik ko, ito dito ako sasakay. Dito sa So, walang problema. Yung iba may problema. Nilalakad ko pa ito papunta doon sa trabaho. Ayan. Lagay ko lang ang mic ko dito. Ayun. Okay, salamat sa Diyos at nakarating tayo. So, lakad lang tayo ng five to eight minutes yata ito lang. Malayo. So, wala ako doon sa, sa, sa syudad. Ito ay tawag dito. Probinsya ba ito? Okay, so salamat sa Diyos. At uh, papaalam muna tayo. Salamat po sa inyong pagsama. Ano, patatag lang tayo sis sa pananampalataya natin sa Diyos Ama sa Panginoong Hesus Kristo. Okay? Thank you so much po and God bless po sa inyo lahat. Kung may time tayo mamaya, ah, live ulit tayo, no? Bye-bye. Pagpalain po kayo ng Panginoon. God bless.